Yan okay, ang mga kababayan, Yan po. Reading, reading na po. Reading, ready na po yung, reading, ready na po yung piyesta sa isang patrol dito sa sa barrio namin ayan po yung ano nila kalandahan at dito sa tabing kasara nalagay sila ng mga tahoy. tapos lagyan ng itong mga ilaw siguro maya bukas ng yung gabi maopen yung mga ilaw